Hello guys, good morning. Hello mga kalapatids, kamusta na kayo? Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung maintenance na ginagamit ko. At based na rin sa mga nag-comment, ano daw ba ginagamit kong pang maintenance sa mga alaga kong kalapate. Kaya tara, simulan na natin. So, add tayo ng safflower tsaka crack corn. So, ayan. Ang binder kong ginagamit is yung probiotics na ginawa ko. Makita nyo naman sa video. Ito siya. Yun siya. Para siyang katulad ng Tolomes Probiotics. Ayan o. Makikita nyo guys. So, tansyahin nyo lang. Lagay kayo. Ganun. Tapos, mix nyo. Ganun lang at didikit naman din yung ano, yung mga powder mix. So, lagyan natin ng IUC by Ayurvet. Tansyahan lang ako eh. Wala namang overdose to, ano to eh. Natural to, herbal. So IUC. <clears throat> Ito naman ay Super Lead, Spermax. Siyempre by Ayurvet ulit. Para to sa mga flyers. And Ayocal D. Then, imimix lang natin.
So, ganyan lang. Kita nyo naman, dumikit naman yung mga powder niya. Tapos add tayo ng Picotrin. Bali dito ko lang nilagay yung Picotrin para hindi sumingaw dito sa Bears. Ang nakalagay talaga dito, pink mineral. So, lagyan natin ng Picotrin. Ayan. So, ang hinalo kong powder ngayon is Ayocal D, Speromax, IOC, then Superlib by Ayurvet. Yung ginawa kong binder, itong probiotics na ginawa ko, gawa sa prutas, yung ang saging. Itong Picotrin. Then, lagay na natin siya. Kaso wala pa yung ano ko eh. Mga pliers ko. Rumuruting pa. Pinrepare ko lang para pagdating nila, pasok agad sila pag nilagay ko sa pliers loop. Kasi kabisado nila pagka nilagay ko na. Pasok sila agad. So, ayan siya. Pagka may halo ng powder mix, ganyan yung magiging itsura ng flyer mix natin. Ayan, ganyan magiging itsura. Pandikit na yung powder.
So, ayan. Gustong gusto nila yan. Ayan. Gustong gusto nila yan. Karamihan sa mga flyers, pinipili nila. Pinipili nila yung mga seeds. Yung mga flyers ko, hindi. Kasi sanay sila eh. Kaya kung subukan nyo to guys, konti muna para hindi masayang. Konti muna i-mix nyo na powder tsaka flyers mix. Mga powder mix nyo tsaka binder, konti lang muna para maubos nila. Kasi maninibago yung mga flyers nyo sa una. Ayan. Lalagay ko na lang sa description yung kung ano yung ano, <clears throat> kung para saan yung mga powder mix na nilagay ko. So ayan siya, bali south ko yung lima dyan, then yung 8 pang summer ko. Ayan. Ganado sila. Kaya nila ubusin yan. Medyo lugon pa yung mga pang summer ko kasi kasalukuyang nagbabaksak nga. Ayan. So yung mga powder mix natin na yon, meron din siyang benefits para sa mga feathers, para manatiling makinis, mabilis tumubo. Ayan. So sa water natin, electrolyte lang. Electrolyte lang ginagamit ko. Ayan. Kasama na rin dyan yung ano, mga breeder. So dagdagan natin konti para medyo matapang.
Basta dumilaw yan, okay na. <clears throat> So, lagyan na natin dito. So, lagyan na natin. Yan. Yan, electrolyte lang siya guys. Loading na rin namin bukas kaya nagbigay na rin ako maintenance nila para sa Sabado ng gabi. Bibigyan ko na lang ulit ng ano, iba pang gamot nila. Kasi malayo na rin eh, nagpatikim na ako. Papatikim na ako ng mga gamot. Palayo na ang race. Kaya kailangan nila. Nung nakaraang Tayabas, marami yatang nalagas. Maraming hindi umuwi. Shoutout nga pala kay Lance Loyola, Jordan Romanos. Maraming maraming salamat guys sa pagtutok sa YouTube channel. I-click mo na ang subscribe at ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang videos.